Kamusta, Scorpio? Welcome to Hula Juan. This is your twenty twenty-five forecast. Okay, tignan natin kung ano ang gustong sabihin ng card sa inyo and yung mga advice na gustong ibigay ng inyong uh, mga ng advice cards ninyo. Okay, so let's see. So you have Page of Wands, Judgment, Two of Cups, Six of Wands, Six of Pentacles, Knight of Pentacles, Nine of Swords, Wheel of Fortune, and Ten of Swords. Okay. Scorpio, ang daming transformation for you. Uh, yung transformation ninyo sa twenty twenty-five is hindi siya yung mabilisang, uh, mabilisang transformation, but it's all about transforming you pagdating sa mga, uh, pagdating sa inyong challenges in life. Kasi may mga challenges na binibigay sa inyo that is shaping you into this better person, into understanding yourself and also understanding those around you. So, eto, nakikita ko may mga, may mga challenges pagdating sa mga tao, group of people, uh, meron ding mga people na magiging honest sa inyo and magiging, alam nyong, uh, ka-teammate ninyo and tutulungan kayo. And nakikita ko rin sa inyo dito that there are opportunities for you to help other people and there are things na mga, uh, unfinished na mga ginagawa or unfinished na, uh, situations na pa- pwedeng bumalik sa inyo. So, tignan natin isa-isa no, anong meron. Scorpio, January, you have the sun. It's all about happiness. It's all about starting the, the, the new year na napaka-positive, napakasaya, and, and ang, ang dami sigurong good news na dumarating din sa inyo, no? Kasi nakikita ko kayo na napaka-happy ninyo and that you are really, really, really excited. Alam mo yung minsan feeling mo, napaka-excited mo na, uh, feeling mo lahat pwede mo nang gawin. <laughs> 'Di ba? Yung parang, yung ganun yung feeling nun. Pero parang, ang, ang ano lang, ang feeling lang nito minsan parang you overestimate yourself sometimes. Pero siguro good thing na din yon na, na napaka-happy nito, no? So, let's see. Pagdating naman sa February, Scorpio, nakikita ko sa inyo na medyo bumabagal ang inyong, uh, takbo ng inyong, ng inyong output. Medyo minsan hindi ka kumikilos or tinatamad ka or talagang talagang pagod na pagod ka na lang. Um, there is an opportunity for you to move naman eh. Pero ikaw kasi, um, parang, parang, parang you are choosing to, to sleep. You are choosing to, uh, to rest, to stay indoors, uh, or you're choosing to not do anything. So, tatandaan mo na nakikita ko kasi dito that you have all your swords with you eh. Kayang-kaya mo naman eh. You can, you can pick them up. May kakayahan ka, may skills ka to do it, pero you're choosing not to. So, just remember na uh, uh, baka minsan may, baka may kailangan ng tulong mo, pero ayan. <laughs> Okay?
In March, nakikita ko there is a potential issue with a group of people. Pwedeng sa family to, pwedeng sa friends, pwede din sa mga katrabaho mo. There is an opportunity for you to, to, to clear your name. Uh, kasi parang minsan nagkakaroon ng sisihan dito, nagkakaroon ng, uh, lahat kasi nagkakaguluhan eh. So, clear your name, tell, tell, sabihin mo kung ano yung totoo because nakikita ko sa inyo na ikaw yung bida dito eh. Ikaw yung kilala, kilala ka naman ng mga tao but you need to tell people why. Uh, ikaw yung may deserve, ikaw yung uh, malinis ang pangalan mo. Uh, you have to stand out. You have to tell people na kung ano yung totoo. Okay? Next is Page of Wands. Nakikita ko sa inyo na parang medyo may discouragement kasi parang after all na pinagdaanan ninyo, uh, parang feeling mo um, hindi ka, pa, parang kine-question mo yung sarili mo and you are thinking if you can really do things, if you can make it happen sa trabaho mo. Uh, minsan yung self-worth mo, iniisip mo din. Pero kahit na ganun pa, nakikita ko naman sa iyo na you are growing. You are, you are, you know in yourself na magaling ka. Pero yung tingin mo lang sa sarili mo at that time is medyo mababa. And ito ang nakikita ko sa April ninyo is you have what it takes naman eh. May discouragement lang. So tatandaan mo sa sarili mo na magaling ka. Okay, Scorpio? Next is the Judgment card in reverse in, uh, in May. Nakikita ko kasi sa inyo na uh, there is a certain decision, there is a certain uh, uh, hap, uh, situation na mangyayari na, na parang hindi siguro pabor sa iba and hindi siguro ganun ka totally in favor for you. Pero nakikita ko rito na kung ano yung mga nagawa mo in the past is doon ka ma, mai, mabibigyan ng uh, biyaya, doon ka mabibigyan ng reward, doon ka mabibigyan ng kung ano pang bonus man yan, hindi natin alam. But this is something na kung ano yung pinagdaanan mo, ito na yung, kumbaga ano, pass your papers na. Ito yung, <laughs> ito yung situation na yon, Scorpio, okay? Pagdating naman sa July, there is a happy moment uh, when it comes to another person or sa another party. Uh, kasi nakikita ko dito na there can be a contract signing, there is somebody na magbibigay sa inyo ng uh, magandang surprise, and it's all fair, and it's all very uh, uh, nagko-contribute sa inyong dalawa sa pag-unlad ng inyong uh, na, pag-unlad mo, pag-prosper mo, pag-prosper din ng iba. So, napakaganda nito. So, itong taong to, itong party na to, this is some, this is your ally sa buhay mo. Okay?
It can be your boss as well. It can be somebody na a company din. So if, if this is something na uh, makikita ninyo in June, uh, tatandaan nyo, um, okay to. Okay siya. Pagdating naman sa July, um, it will feel like you have to prove yourself. Because it feels like, uh, hindi ka nakikita ng mga tao. It may feel like hindi ka ganon ka, kumbaga hindi ka sikat. <laughs> Let's just say na, uh, ano ka, uh, isa kang artista sa ano ninyo, sa barangay ninyo. Eh lumipat kayo ng bahay, ibang barangay na to, or lumipat ka ng school, galing ka sa ibang school, hindi ka kilala. So, yun yung feeling nun. Alam mong magaling ka, uh, narinig din nila magaling ka, or narinig, alam nila na hindi ka, hindi ka kilala ng mga tao eh. So, you need to make your way uh, to, to make it happen. Pero nakikita ko naman that you are very, very uh, pleasant to work with. Nakikita ko sa inyo na ma, nag, you get along with the people na sa bago mong nilipatan. Pwedeng bahay yan, pwedeng neighbors mo yan, pwedeng trabaho yan. Uh, pero nakikita ko sa inyo kasi na uh, yung, yung paniniwala mo sa sarili mo, magre-reflect yan and makikita din yan ng ibang tao. Okay? Next is you have the uh, you have that this energy in August na you may find yourself helping other people. Uh, siguro ito mismo yung pinaka-advice eh, is help people, help people around you. Uh, may mga taong mas nangangailangan, may mga taong mas at tumitingala sa'yo. Just do it. Pagdating naman sa September, um, it feels like para kang hero. Uh, Scorpio, nakikita ko kasi dito na there is a skill, there is a certain uh, uh, experience na meron ka. There is a certain quality na pwede mong i-share sa ibang tao, and it can be a, a quite daunting or challenging uh, situation na minsan parang hindi mo na ma maalam kung paano gagawin ng ibang tao, pero you know in yourself na kaya mo, and this is when you will shine. Okay? It, pagdating naman sa October, there is a past situation that is coming back to you. Pero this time, nakikita ko sa inyo na you are handling it with uh, success. You're handling it with so much knowledge and kayang-kaya mo siyang lagpasan. Pagdating naman sa November, uh, ang, pina, ang, sin, ang sinasabi rito is ang dami-daming uh, parang may blessings na dumadating sa ibang tao, pero parang ikaw feeling mo parang hindi mo na nakuha yung deserve mo. There is some kind of, uh, it, it can also be like uh, parang naghahanap ka ng trabaho, uh, yung trabahong nakuha mo is hindi ganun ka, not as much as you expected, no? Pati, pwede din sa, sa bonus, sa sweldo, sa, sa pagbibigay ng reward, pagbibigay ng, there is something, no, it's, it's, it just feels like it's unfair, but it's fine. I, you need to remember that in November, it's okay because this is not for you pa. Pero kailangan mong tandaan sa sarili mo that hindi ito nakakabawas sa'yo. Pagdating, pagdating naman sa December, Alam mo, uh, it will feel like ang daming pinagdaanan, ang daming nangyari. Pero nakikita ko, Scorpio, na sobrang improve ka na tao. Parang hindi matapos-tapos yung ano, no, yung, yung learning sa buhay. Kasi ganoon naman talaga. Uh, we need, you need to learn. Uh, hindi, hindi sa lahat ng pagkakataon na nahihirapan ka sa buhay is, is hanggang dun lang. There is a, a better, uh, tomorrow. There is something else na mangyayari. Yung, yung, yung emotions mo at this time is just for this time. Okay? Kuha tayo ng advice cards for you. Okay. First card. Conscious consumer. So, maging, ma-, maging mapanuri, consider so much things kung ikaw ay bibili ng bagong gamit, uh, magiging, uh, magbibili ka ba ng mga taong, mga, mga, mga tech products, ganyan. Kailangan mo ba? You need to ask yourself, kailangan mo ba? And always choose those things na makakabuti sa buong mundo din. Hindi lang dahil sa aspeto ng, uh, ng, ng pera, no? But it's also, uh, earth-friendly ba yan? Ganyan. So you need to think about more than yourself, uh, pagka may mga binibili ka. Partnership. So tatandaan mo na in twenty twenty-five, ang makakatulong sa'yo talaga is partnerships. Ang mga taong, uh, ka-, katrabaho ninyo, alam mong mapagkakatiwalaan mo, okay? So always remember na hindi lahat ng, ng pagkakataon ay kailangan makipag-away. Moonlighting. You can start working on your dream career. Alam mo, simulan mo na yung gusto mong gawin. And while doing the, something na ginagawa mo, just try to do something else na nasa pangarap mo din. Tapos, nilalearn mo siya habang ginagawa mo yung trabaho mo. Deservingness. Alam mo, deserve na deserve mo, Scorpio, ang mga blessings sa buhay. Uh, because hindi ka naman nilagay dito sa situations na to para lang maghirap eh. Pero you are, you are always being guided. You are always blessed by those around you. And ito nga, laging kang bibigyan ng pagkakataon to be, to, to feel like you are really, really, really deserving. Release, release resentments about money. So, kung meron kang konting pagkaka, uh, negative na naka-attach sa na ideas about money, just be, just remember that tanggalin mo siya sa sarili mo kasi yun yung magbibigay sa inyo ng, uh, pahirapang, uh, energy, no? <laughs> So, so isipin mo lang sa sarili mo that it's easy, no? It's, kung kaya, kung na-imagine mo siya, gawin mo siya and you will be successful. Yan ang successful mong reading for twenty twenty-five and I hope na makita kita sa next reading. See you, Scorpio.